Ito mga viewers ang gagawin ko ngayon, no? Cross joint. Hihinangan ko rito. Yan mga cross joint, hihinangin ko isa-isa yan. Pero bago ko umpisahan yan, ito pa isa, yung tambutso. Babaguhin ang kanyang baluktot. Hindi ganyan ang baluktot niya. Babaguhin. Ayan. Ilang piraso to? Anim. Pero bago ko gagawin yan mga ka-viewers, kakain muna ako. Siyempre. Hapon na yun. Anong pagkain ko ngayon? Kain muna ako. Kain muna ako. Bago natin ituloy yung gawa. Ayan mga viewers, tapos na tayo kumain. At itutuloy ko na yung gawa ko. Ayan. Shout out na lang sa ating mga viewers dyan sa ibang bansa. Maraming maraming salamat po sa suporta nyo. Pag-subscribe sa aking munting channel. Kaya, laban lang po, laban tayo. Tuloy-tuloy lang. Kahit na maliit ang ating subscribers, hindi pa tayo umabot ng one thousand, nandito pa rin ako, tuloy-tuloy pa rin. Shout out sa ibang bansa. Ating mga kababayan dyan. Ingat-ingat na lang po kayo. Laban tayo, laban. Laban lang. Tapos na ang kumain, pahinga na ng konti. Ah, gawa uli pagkatapos. Inom na tayo tubig. Inom na tayo tubig.
So, ito, tapos na ito mga ka-viewers. Kukunin na lang ito may ng mga ng may-ari yung cross joint. Tapos na, nala, nahinangan ko na oh. Ayan. Tapos ito na lang gagawin ko ngayon. Para ano, tapos na.